Kung wala ka nang matakbuhan, abay sumali ka na lang sa fun run. Mula sa isang pangarap na takbo, naging kwento ng tropa. Walang plano pero may pagkakataon. Alas 8 ang cutoff. At 15 minutes na lang.
Saan yung Xiaomi dito, ma'am? Xiaomi. Ay.
Ang kaba, ramdam hanggang buto.
Thank you po. Thank you. Survive ang joyride. Oras tayo matatapos?
Ko alam.
Ula mo nga lang eh. 5 nga tayo mag-start, tas 5 ka din.
Alam. 6. Di ba 1 hour?
Oo. Matatapos ba natin ito ng 1 hour? Subukan. Si Baby. Sama na to.
Yung mga lalaki tanong mo.
Billy, kaya ba natin ito ng 1 hour?
5 minutes.
5 minutes? Pre. Kaya ba natin ito ng 1 hour?
Hindi ko alam.
1 hour. Para daw may medal.
1 hour.
1 hour,
Oo, yun no, kailangan ng 1 hour ah. Medal tayo, guys. Ano sabi mo, 10? <laughs> Wala pang 1K.
Wala pa kami. Eh, di ba na-try ko yun sa...
Saan ang tropa ko?
Pagod na.
Mga late na po kami. Ano masabi mo kay 30? Tulog ka lang dyan. <laughs> Wala. Eh, pag ano na.
Bagal mo eh.
<laughs> 3K!
Lapit na.
Kakain ka pagtapos?
Pares.
Ang rice.
Sa under rice.
Kung na lang, uwi na ako. Ate ko muna ako sa bahay.
Uwi na daw siya.
10K pa?
Pagod na.
Panaginip na lang.
Mananaginip kami tumatakbo sa tabi.
Ang gagaling ng kaibigan ko, ang bilis nila. Oh. Hindi ko masundan.
Bakit tuwan-tuwa ka? Ah!
Siyempre, magta 10K pa tayo eh.
Putik ka.
4K na po.
Ah, tara.
Plus 1K. Tatakbo na tayo.
Lapit na kami. Takbo na ka. Atay mo na kami na malapit.
Malapit na. Hindi pwede.
Ang sakit na ng dibdib ko.
Hey.
5K!
1, 2, 3, smile. Congrats! 5K! Eh! 5K na mga tropa ko. Thank you. Oh, 5K. Sabi mo, nakatapos tayo.
5K na lang ulit sa sunod. <laughs> Para maging 10. Hindi na tayo magta 10K para may medal.
Ano sabi nyo? Oo.
<laughs>
May kagat pa yan.
Saan kaya ako makakarating kung hindi pala dumating yung tunay niyang pasahero? Eh nakasakay na ako doon. May helmet pa nga ako.
Sir, biglaan. Nandito na kami sa
Kaya po.
Quiapo. Ayan. Bago na po siya maglakad after tumakbo ng 5K.
Ayop talaga ito kaya. Akala ko magmapa. <laughs> Hindi pala mag-video.
Uy, bakit niya pala kayo? Bakit kayo nakaganyan? Bakit? Di ba? <laughs> Ang saya ni Tin, di ba? <laughs>
Isa na namang sun ang natupad natin. Sa bawat takbo, may kaba. Sa bawat kaba, may kwento. At sa bawat kwento, may healing. Kung wala kang matakbuhan, tawag ka lang sa taas. Hanggang sa muli, mga kahvilvil.